Nito'y walang paglaho mang pagtingin.
Sir, pwede magtanong, sir? Saan kaya pwede makain yung pagkain, sir?
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand.
May pagkain dyan, sir? Oh, yun. What? Po. Ay. Hello po. Ay, may pagkain po, no?
Kapal ng mukha mo!
May pagkain po. Pwede po manging pagkain? Okay lang po. Sige po, ah. Sige po. Hindi, babalot ko na lang tayo, ah. Babalot ako dito, eh.
Panahon ngayon, pakapala na ng mukha ang kailangan. Tignan mo yung mga ano, yung mga vlogger tsaka influencer.
Ay, crispy pata. Oh, crispy pata. Anong pamilya kayo dito, te? Ay, dalo. <laughs> Nagkantada ako, ma'am.
Pandayo ng birthday yan. Kilabot ng piyestahan sa sobrang galing mong magbalik na uuwi mo yung handaan. Kumain lang, wag nang magbalot po. Mga kung di ka maghahakot po.
Kita mo ito mga tate. Kumain na kayo? Huwag na kayo magbabalot na. Kumain lang kayo.
Alam mo, sira ulo ka.
<laughs> Ano pamilya kayo dito? Ay, salamat! Oo. Uh.
Yo guys, oh. Balutin mo. Brown, brown. Turuan kita, boss, doon sa may lechon, gusto mo?
Oh, sige, saan yan?
Doon, doon sa malaki sa ano, bahay.
Ang malaking bahay. Sige, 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 idol. <laughs> Punta natin yun. Sige.
Ako sa plastic. Kaya kami ng pakalambo.
Ano sa English ang ang kapal na mukha mo? Your face is rough.
Balutin mo ako ng hiwaga ng iyong pagmamahal. Hayaang matakpan ang kinang na di magtatagal. Mabuti pa kaya'y maging bituing walang ningning. Kung kapalit nito'y walang paglaho mang pagtingin.
Balutin mo ko.
Kapal ng mukha mo.
Okay, Shanghai?
Uy, wala. Hindi ako magsashanghai.
Ah, hindi ka nag-Shanghai. Kuha tayong pirito. Bangus.
Uy, ma, ma, magbukod ka na. Delikado yung handa natin. Andiyan na yung tropang Sharon.
Tamba lang.